Ay, pandesal, pandikoko pala. <laughs> Papasok ka ba? Hindi na.
Tara na.
Ang daming mga truck na dumadaan. Hello, hello! Good day mga sisi! Good morning! Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga sis. Maaga na naman ako nagising kasi may pasok na naman si Lolo Hari nyo. Two days siyang walang pasok and ngayon may pasok siya. So kailangan natin siyang asikasuhin <laughs> ngayon mga sis. Maaga yung alis nila ata. Hindi ko alam kung baka mga seven aalis na sila. So niready ko lang yung mga gamit ni Lolo Hari nyo dito. Naliligo na siya sa baba. Bale, ito yung long sleeve niya. Ginagamit niya yan pampasok pag nandun na siya sa work. Tapos ito yung pants kasi hindi sila pwedeng mag-short pagpapasok ng village o dun sa bahay na pinagtatrabahuhan nila. Ito yung pampalit niya pag nandun na. Short, short at saka yung sando. Tapos yung kanyang bag, cellphone and yung charger. Kailangan niya yan mga sis. Tapos ito is yung isang bag niya. Lagayan niya yan ng mga tools yung ginagamit niya. Meron diyang sapatos, yung black shoes. Kailangan niya din yun sa pagpasok. Bali, dalawang bag yung ginagamit niya. Nakamotor lang naman sila mga sis. Kaya hindi na siya nagko-commute pagpapasok. Yan lang yung mga kailangan niya pagpapasok siya tuwing umaga sa trabaho. Tapos na siya maligo. <laughs> Nagkakape pa yan. Mabilis. May naliligo na sa baba. Ayan. Siya muna mag-aasikaso mga sis bago ako. Naantok pa yan kaya ganyan. Tinatamad ka pa atang kumilos. Papasok ka ba? Hindi na.
Tara na.
Tara na daw mga sis at magkakape na ako. Tapos ako na yung maliligo. Kikilos na din ako. Para maaga tayo. Galit ka ba? Ha?
Tara na.
Ready na tayo pumasok mga sis! Ayan na yung ating outfit for today. For the leopard tayo <laughs> mga sis. Baba na tayo kasi wala nang tao dito sa bahay. Ako na lang mag-isa. Pumasok na silang lahat. And thank you kasi may pasok na si Lolo Hari yung mga sisi. Kasi paubos na yung budget natin for this <laughs> week. Kaya thank you tayo, di ba? Bigla-bigla na lang papasok si Lolo Hari nyo. Two days day off niya. Tara na, lakad na tayo. At medyo tirik ang araw ngayon mga sis. Long sleeve kahit mainit. <laughs> Medyo traffic pa ata. Ang daming mga truck na dumadaan.
Huwag naman sanang traffic mga sis para hindi tayo maano, matagal sa biyahe. Ang daming truck eh. Ramdam ko na ngayon mga sis na ber months na talaga. <laughs> Kasi traffic na dun sa dinadaanan namin. Pag dumating talaga yung mga ber na months, yun, nagka-traffic na talaga dun kasi ang daming lumalabas na sasakyan. Pati yung mga malalaking truck. Kaya kailangan na nating umalis ng maaga <laughs> pagpapasok tayo mga sis. Maganda-ganda na yung panahon natin ngayon mga sis. Sobrang tirik talaga ng araw. <laughs> Ang init na naman, na ba yan? O, diba? Maaraw na siya mga sisi. Hindi na siya maulan. Kita nyo, oh, traffic na dun sa dulo. Bili muna ako ng tinapay. Pandesal. Ay, pandesal. Pandikoko pala. <laughs> Isa lang. Magtitinapay muna tayo. Para hindi na lang tayo puro biscuit <laughs> mga sis. Isang pandikoko. Natawa tuloy si ate.